Magandang hapon mga kababayan. Andito po tayo ngayon sa isang sulok ng Ambiong or La Trinidad Benguet dahil atin pong papasyalan ang BBCCC Subdivision Project. So andito po tayo sa highway na ito. Papakita ko sa inyo. Okay, ito po yung highway na pinanggalingan ko. So medyo, kung makikita yung medyo pawisin ako, medyo hinihingal kasi nilakad ko yan mula sa Lubas proper. Actually, nagsimula ako from Pines Park. Inakyat ko from Lubas proper. Dumaan ako hanggang dyan. At ito makikita natin ngayon. So, ang lugar naman na ito, may nakalagay na signage. Ito yung papunta ng Ambiong National High School o Ambiong La Trinidad Benguet. So, around 1.5 kilometer daw po. Nasa Ambiong National High School na tayo. Ambiong, Baguio City na po. Ah, hindi, La Trinidad pa rin siya. So, dito naman, sa bandang kanan ko, ito na yung signboard ng BBCCC Subdivision. Sitio Gitlay. So, nasa Sitio Gitlay siya ngayon. At itong nakikita nyong kalsada, dito po tayo aakyat para makita o makarating doon sa main gate ng subdivision project. So samahan niyo po ako. Ito po ay ngayong araw na ito, ito ang unang Sunday ng taong 2024. Medyo kanina medyo foggy, pero lumabas na uli si Haring Araw. Ito ngayon po ay mag-alas 4 na ng hapon. So ito pa yung mga makikita natin sa daan. May mga mangilan-ngilang sasakyan din dumadaan dito. Ayan, pasensya na medyo hinihingal ulit tayo dahil sa pag-akyat. Ayan, so tuloy-tuloy lang po tayo. Aakyatin po natin tong lugar na to. Ayan. So ito ang view sa aking kanan. Ito naman po ang view na makikita sa aking kaliwa. At dyan po tayo galing. Yung pakakanan na kalsada, yan po ay papunta ng Lubas at iba pang parte ng La Trinidad Benguet. So tuloy lang po tayo sa paglakad paakyat sa subdivision ng BBCCC.
Alright. Medyo magandang panahon ngayon. Hindi siya ganun kainit. Ayan. So, ito ang makikita natin sa paligid ng kalsada. Okay. Ayan. Sa likod ng bakod na to, may mga makikita tayong may bubong ng bahay. So, may bahay din po na pinatayo dyan sa may kabila ng bakod. At yan, tingin ko nasa kalagitnaan pa lang tayo. So ito ang iba pang view na makikita natin sa aking kanan. Kikita nyo yung isang pine tree doon, medyo brown na. Kakahuyin na yan, puputulin na yan ng may-ari or kung sino man may-ari niyan or kung sino ang tao na bigyan ng permit. Ayan. Ayan, meron po tayong wall dito na medyo matangkad. Walls of stones. Ayan. Ayan. Yung mga maiingay na aso. At meron din manok. So meron pa rin pinapatayong bahay din sa banda dito. Sa aking kanan, hindi pa tapos. At bago ito, parang meron silang ginagawang private road dito. Pababa. Ayan. Kung saan to patutungo. Alamin natin yan siguro sa susunod. Titignan natin. So dito sa aking kaliwa, merong kalsadang pababa. At meron ding gate. So, pag-aari yan ng mga taong nakatira sa lugar na yon. Okay. Tuloy lang natin ang pag-akyat dahil wala po tayong sasakyan o anumang mode of transportation. At ito na ngayon ang view sa bandang kanan ko ulit.
Yan, at malapit na tayo sa gate. Okay. So may bakod uli dito sa aking bandang kanan, paakyat papunta sa gate ng subdivision. Ayan po siya. Medyo sisilong na ako ng konti kasi medyo mainit. Ayan. So ito naman nakikita niyo yung view. Ito yung sa bandang kanan ko. Paakyat pa rin papunta sa subdivision. Okay. So nakikita na natin ngayon ang main gate ng subdivision. Ayan. Yan na po. Dito sa aking bandang kanan, meron na uling pinapatay yung bagong bahay. Ayan. Sa kaliwa ko naman, ito po ang view. Ayan. Ayan. Yan ang view ng mga bundok. Bundok ng mga puno at bundok ng mga bahay. At ito nga, itong sidewalk na dinadaanan ko, may bitak na. Ilang bagyo na lang ang pipirma at mahuhulog na to. Ayan. So merong mga nakatira sa lugar na yan. At ito na nga, welcome. Ayan, may bahay na pinapatayo, hindi pa tapos. At ano ba sabi dito? That this subdivision is private property. Please ask permission for the use of any space herein. Thank you from BBCCC. Advisory, subdivision gate will be closed at 10 p.m. by BBCCC HOA. Again, this is a private property. No trespassing, no jogging, no Zumba, no practice driving, no horseback riding, no picnics. Failure to comply will be apprehended. Unauthorized access for recreational or any other activities is strictly prohibited by BBCCC. Pero nung mga nagdaang araw, at medyo matagal na rin naman yun. Ayan, may bahay na pinapatayo dito sa aking kanan. Ayun nga, napansin nga siguro nila. Kasi nakita ko rin naman may mga nag-horseback riding talaga dito. May mga nagjo-jogging. So ginawa ng jogging path ang lugar na to.
Okay. So ito yung kanang bahagi pag akyat natin ng subdivision entrance. So ito na yung mga bahay na pinapatayo. Ayan. Okay. Ayan ang view. Medyo focus ko na konti para makita natin ang Trinidad Valley. Ayan ang Trinidad Valley, mga kababayan. Mula sa kinaroroonan ko ngayon dito sa BBCCC subdivision sa may Sitio Gutlay, La Trinidad, Benguet, taas ng Lubas. Ayan. Maganda, may marami-raming puno pa, puno ng pine tree o Benguet pine sa bandang yan. At ito naman ang kabilang bundok, bandang kanan ko. Ayan. At ito na ang ilang mga bahay na pinapatayo. So akyat po tayo. Clear na po ang sky. Kanina medyo foggy. So akala ko pagdating ko dito wala tayong view na makikita kasi para siyang may makapal na usok. Okay. Right, andito tayo sa may kanto na may kalsada dito sa napaakyat sa aking kanan at kalsada namang paakyat din dito sa kaliwa. Ayan po. So dito muna tayo sa may kanan. Ano ba ang meron dito? Ilang bahay na ba ang nakatayo? Ayan. Ang pagkakaalam ko, merong 150 lote na kabilang sa subdivision na to. Pero sa ilang dekada, di ko sigurado kung ilang dekada na nga kung meron na. Pero ang sigurado ko, lagpas isang dekada na o lagpas 10 years na. Pero ilan pa rin yung mga bahay dito na nakatayo na o inumpisan pa rin na ipatayo. So ito sa bandang kanan ko o bandang kaliwa, meron na rin mga ilang-ilang bahay pero hindi ito yung aking expectation.
Ayan. At ito na nga, yung isang bahay na yan, pagkakalam ko, mga more than 3 years na pinapatayo. Di pa rin tapos. Okay. Diretso lang tayo at tignan natin ang view sa dulo ng kalsada. At dito sa aking kaliwa ulit, eto na mga bahay na naipatayo na at kasalukuyan pinapatayo. Yan. Di rin naman kasi biro ang magpatayo ng bahay dito. Kasi karamihan sa mga beneficiaries ng subdivision na ito ay mga ordinaryong empleyado lang. Di man lang, no? Mga ordinaryong empleyado na kung sa isang commercial property ka bibili, medyo mas mahirap. Mas mahirap ang chance kasi mas mahal. So ito ang project ng cooperative na nagbigay ng opportunity para sa ilang miyembro na magkaroon ng lupa rito sa lugar na ito sa mas mababang halaga. Ayan. Medyo marami ng madamo siya. Ayan. Ito yung nakikita natin. Public cemetery yan. Ayan. Okay. Ayan. Ayan ang view sa aking kanan kung saan ako nakatayo ngayon. At ito mga kahit medyo may pagkabangin pero mga lote pa rin siya. Mga subdivided lots pa rin. Tignan natin ang view dito. Ayan. Ayun, di ko kabisado kung anong building yung may tore na nakikita natin doon sa banda roon. Pero pagkakalam ko part na ito ng Baguio, Baguio City, yan. So pag andito ka sa subdivision, makikita mo ang part ng Baguio City at part din ng La Trinidad Benguet. Yan, balik po tayo. So samahan nyo lang ako pag interesado pa sila para makita natin ang ilan pang bahagi ng subdivision na ito. Yan.
Ayan. Kalsada sa baba. Ayan. Mga bundok. Actually, maganda ang view dito. Para ka na rin nasa ibang bansa pag andito ka. Kasi mabundok siya. Hindi pa siya ganun kadami ang mga bahay-bahay. Ito, pansin ko lang, ito yung daanan. Stairs ito papunta sa baba kasi may mga subdivision lots din dyan pababa. Okay. Kahit more than 10 years na, pero maayos pa rin naman ang mga kalsada. Unfortunate nga lang dahil hindi yung mga tao na nakatira dito. I mean, maraming ibang tao outside the subdivision na nakikinabang sa kalsada na to. So, andito tayo sa bandang upper portion or upper road. At ito nga, may pinapatayo ring bahay dito sa bandang kanan ko. At meron ding bahay pa doon sa taas. Bandang kanan ko pa rin kung saan ako road na dumadaan. Ayan. Di ko alam kung pupunta pa tayo doon o dito na lang. Ayan. Dito na lang tayo sa may gitna. So meron na rin iba pang bahay dito na naipatayo na. So marami-rami na rin. Dati kasi bilang mo pa siya, siguro mga 2 years or 3 years ago, bilang mo pa yung mga bahay na nakatayo dito. May mga ano lang, mga pito lang. Pero ngayon marami na oh. Nabilang ko ba? <laughs> Hindi. Pero tingin ko dumoble na. Or more than double na. Ayan.
Usually, ang nakakapagpatayo din ng mga bahay dito. Ito medyo matarik siya, kaya lang subdivision lot pa rin ng mga yan. Ayan. Dito may bahay na rin dito. At ito, meron tayong open space. Open space po yan. Ayan. Subukan natin dumaan dito. Di na tayo abot doon. Dito na lang. Ayan. Ayan, may isang aso din doon na maingay. Oh. Parang ngayon lang nakakita ng hayop. <laughs> Ng tao. Hindi naman. So yung nakikita nyong bahay doon is sa mga original na mga bahay na naipatayo. Ganon din yung bahay na ito. Sila yung mga original na bahay na naipatayo. O hindi naman original, mga pinaka nauna. Ayan. So siguro may ipapatayo din dyan sa bandarian kaya meron siyang gate. Ayan. At ayun na nga yung likurang gate ng subdivision. Yun. Ayun ang likurang bahagi. Focus ko lang ng konti. Yan po. Okay, balik tayo. Ayan. So dito sa banda rito, sa aking kanan ulit, meron na uling pinapatay yung bagong bahay. Kaya hindi na tayo didiretso doon. Baba na tayo dito at gusto kong ipakita sa inyo ang view ng La Trinidad Valley ulit. Ito, may bahay na rin dito na pinapatayo. So marami na. Di naman din makakapagpatayo ng mga bahay ang mga tao dito kung hindi sila o yung mga kamag-anak nila o sila mismo ay nakapag-abroad. Dahil kung aasa ka lang sa sahod natin dito sa Pilipinas, di mo kaya makapagpatayo ng ganitong klaseng gusali. Or kung isa kang professional siguro, inhinyero o doktor, pwede. Ayan, may mga bahay pa doon. Teka, tignan natin yung parang may bundok ako dito na nakita noon.
Parang kita dati dito yung Kalugong. Kalugong Mountain. O parang nag-iba na siya. <laughs> Dati kasi parang kalbo-kalbo pa eh. Ngayon medyo may mga puno na. Wala na. Medyo may mga puno na. Yung mountain na yan. Balik na po tayo. Yan, may bahay na rin dito. Madami na nga. Yan na uli, isa sa pinakanaunang bahay na naipatayo. Okay, andito na tayo sa pinakasentro ng subdivision. So mga subdivision lots din yan. At kung napapansin nyo, merong kumpol ng bato doon. Pwede, actually merong ano dyan eh, merong stairs dyan. Pwede ka dyan pumunta magmuni-muni. Huwag lang tatalon. Okay. So ito yung mga ilang puno na naitanim nung mga projects noon na tree planting. So malalaki na rin sila. Pero parang mga ilan-ilan lang yung nabuhay. Wala yung iba. O nasaan yung iba? Anong nangyari? Ayan. So pababa na ulit tayo, pabalik tayo para makita ang view ng La Trinidad Valley. Hindi masyado nakikita dito. Saan bang pinakamagandang lugar? Pero ayan po, Trinidad Valley po yan. Focus natin ng konti. Ayan.
Kita natin ang Lubas. Ayun yung Lubas School. Yung dilaw na building na yon. Tapos Trinidad Valley na yung nasa likuran. Ayan. Okay, at dito po muna natin tatapusin ang video na ito. Maraming salamat sa pagsama nyo sa akin. Ito po muli si Glenn at andito tayo sa BBCCC Subdivision Project. Ayan. Okay. Maraming salamat po at magandang hapon.